Mata si Rudy ho, naga panagas yung mata ho. Katas taas pa biro pilapil nga ra, katas taas na ginakutkot nga ra. Imagot ang isaga. Ato ro tagas ho, oh. Doon kabubaho ro tagas ho. Ay malisod ro ana nga ra ay sa puno tat kahoy. Wala giro kahoy saga. Daywa. Tagkahoy nga to nga katikaraw kat may may gahapay nga to nga kwan kahoy. Piapi. Daya nga pilapil tagpag to na sa kay Louie, oh, ato kay Louie bagayo doon. Daya ro dagan di kara oh, aron ro dagan. Oh, pag to di kato kay Rudy nga bagay. Ato. Arot si Rudy oh kahugod. Maski mo tang isagahay. Wagit kunot mahimo ra maski anong kataas kay kutkot na gid kuno ra ay. Ro tagas nga na hok bubaho taho. Aron oh. Doon. Medyo hatambakan mo na di ko sa adlaw. Ako pilang adlaw nga to. Ha? Heraya.
Ilang beses nakutkutan na.
Daya.
Oo, balik-balik ko. Hindi, mabuo mo eh. Kumakaroon mo. Ano?
Hindi mabuhit. Sang tagas yang.
Hindi mabuo tagas yang. Yung diretso pagbarote, bulo.
Ah.